At least yung speech na para makita mo kwento sa
Yeah, ha?
Ulit, ulit na natin to para makita mo ng ayos. Huwag ka nang mag uh,
Lord, thank you, Lord. Oh, wala na yan, wala na yan. Dito, lumalakad sa langit na.
mo sa atin din. Mo sa atin din.
Masaya, masaya na yan.
Bye-bye, Lolo.
Sabi niya sa akin, pag daw ako nauna, ako ya, siya, ako siya daw yahalakhak.
Mm.
Ay, ngayon siya una-una.
Mm.
Sabi ko, hindi ako nga halakhak.
Oo.
Biruan lang namin yun.
Oo.
Tapos sabi niya, pag ako pinabayaan ng yung mga anak, kukunin na kita. O, huwag mo na. Mag, na, ano, magmimisyon pa ako.
Mm.
Oo, talaga sabi ko yun sa kanya. At kita naman niya, three kami nananalangin, three prayer warriors sa bahay. Umaga at hapon kami nagpe-pray, nagbabasa ng Bible. At hindi dumaing sa akin. Hindi ko alam na may sakit pala, mas mabigat sa akin. Pero alam ko, na talaga nasa langit.
Oo.
Ganon siya yung mamatay, naghihirap. Mga patotoo ng aking mga anak, sinatawag niya si Jesus, kumakanta.
Mm.
Kaya ako'y nagpupuri sa Diyos, nagpapasalamat ang aking asawa. Alam ko na, nasa langit na. Bagaman totoo, masakit, pero nawawala yun.
Oo.
Pero pag ano, nahilom, dahil alam ko ang asawa ko, naka, nakatitiyak na siya sa buhay na walang hanggan.
Mm.
Ako nagpupuri sa Diyos, nagpapasalamat sa lahat ng aming mga pinagpe-pray, ng mga pamangkin ko, lahat. Nandito, kaya ako natutuwa sa Panginoon. Ang Diyos pala'y tumutugon sa panalangin natin. Lahat ng aking mga pamangkin, Garcia family, Lim family, ha? Yan, Barbarosa family, lahat yan sila. Pero pa yung mga kamag-anak hinato. Lahat yan aming pinagpe-pray yan araw-araw. Kaya ang Diyos pala'y naghimala at tumutugon. Kaya huwag tayo magsawa ng pananalangin sa Panginoon. Sapagkat talagang dinidinig niya ang ating mga panalangin. Huwag tayo maiinip sa panalangin. Kaya ako nagpupuri sa Diyos, nagpapasalamat. Alam ko ang aking asawa maligaya na. Aantayin daw niya ako sa langit. Mag-aantayan lang kami. Sabi ko, tayo, huwag muna. Magmimisyon muna ako bago mo kunin. Uh, di ba? Sige. Na, alam ko lang, happy graduation, darling ko. <laughs> Happy, happy, darling. Masaya ka na. Oh, masaya. Pag ako pinabay na aking mga anak, kukunin na niya ako. Ayun, yun sabi niya. Kaya sabi ko sa mga anak ko, huwag niyo akong pabayaan, kukunin ako ng tatay niyo. Eh, pero sabi ko, tayo muna. Ayoko naman talaga mamatay. Dahil ako magmimisyon pa. Yan. Kaya ako nagpupuri sa Diyos, nagpapasalamat, nakatitiyak ako ng aking asawa na sa langit na.
Amen.
Yun. Kaya pag ako'y nagre-review, sinasakata ako pa sa mga espiritu na karamdaman, wise ka dito. Talagang inaano ko, kaya yan, nakakatulog. Kaya kanta ko yan hanggang madaling araw. Araw-araw yan. Hindi ako nagsawa ipag-pray dahil pag dumadating yan, kaya tayo, gumaliw, at makakatinig, nakakatulog. Mis ka, malat na malat na. Hanggang sa'yo nakakatulog. At yun, hindi nagdumaing sa akin. Yung pala, may bagit pala, may mabigat pala sa ano, sakit cancer.
Kaya ko lang nalaman itong na, hindi na siya galing hindi. Wala talaga, wala siyang bisyo. Kaya ako nagpupuri sa Diyos at nagpasalamat. Kahit siya sigaw ng sigaw, no? Pero napakabait. Pag nasa, nakasama niyo, dito na niyo, napakabait niya. Kaya si Sister Diyos sa amin lumaki yan. Napakabait. Kaya ako yung nagpapasalamat sa Diyos. Binigyan ako ng asawang babae sa loob ng fifty-seven. Ah, sabi pa namin, pag, pagdating ng natin ng sixty, tayo magpapakasal kay pastor. Oo, oh, sige, Bea, tating ka pa. Oh, hindi bale, dadating yun. Ay, hindi ko alam. Pala ganun. O, paano? Dali. Ah, happy graduation. <laughs> O, teka, ako'y uwi na.
Praise the Lord. Salamat sa Panginoon.
Graduate na ang aking asawa. Magpatuloy tayo sa Panginoon.
Habang uh, request.